Yo mga bro, and welcome sa aking video, and today i-feature ko ngayon itong sasakyan na to, ang new Isuzu MUX 2024 model. So paluma na siya and parating na ang 2025 model. So gusto ko lang malaman nyo din, magkaroon kayo ng idea kung ano yung possible na experience dito sa sasakyan na to. So andito ko ngayon sa, ayan o, Barangay Capital of Laguna, Garden Capital of Laguna. Bye, yan. Ang bye na yan. Yun o. Pupunta kami sa Tierra Verde. And yan, nagpagasolina muna ako dito sa Petron. Alright. So far, smooth na smooth ang ano namin, ang biyahe namin. Dito sa lubak na to, eh, medyo, eto, hindi medyo smooth to mga bro, kasi yun nga, ang MUX naman is hindi naman ganun katagtag, pero hindi rin sobrang smooth. So nasa gitna lang siya. Ayan. Talagang magalaw lang talaga. Upgrade, upgrade na lang. Pero alam mong matibay ang pangilalim ng Isuzu. Ayan. Dito naman sa daan na to, eh, nasubukan ko ang MUX sa mga akyatan. Ayan, kung makikita nyo talagang ano siya, paakyat to halos. Kung alam nyo yung Seven Clouds ata na paakyat papunta sa taas sa Marilaque. Yan yung dinaanan ko. So talagang nasubukan ko talaga si MUX dyan. Talagang sisiw na sisiw. So lima kami dyan nakasakay and talagang satisfied ako sa paakyat niya. Walang problema. Talagang Mabilis, alam mong kayang-kaya ng makina. Ayan.
Dito ba? Dream camp. Ah, talaga? Ayan na. Infanta na. Infanta Quezon.
Ano natin, i-review natin tong MUX Isuzu. So ito, meron akong 3.0 LSE. And ito yung ano namin na adventure namin ngayon. Una naming biyahe dito sa ano, sa Marilaque. And ayan, kita nyo naman itong aking destination. Ayan. So dito ako ngayon sa Esperanza. Yun. So far, maganda ang performance. Sisiw ang akyatan. Sa Seven Clouds ako dumaan at talagang nasubukan ko siya sa lubak at sa ano, sa akyatan, and walang problema, no problem dito sa sasakyan na to. So masasabi ko is talagang sulit talaga. Ayun. So, okay. So ang ganda ng ano ito. Ang ganda ng restaurant na to.
Di ba nasa box lang yan, ate?
Ayan.
Ay, ate.
Ayun. Yes, nandito na. Wow.
DJ, sit with ate. Hey, sit with ate.
Oh, kaya ko.
Ay,
Okay.
wala nang plato, no? Hingi pa na isa. Sige na.
Ako kukuha tayo.
Sige na. Hingi na lang tayo pag dumating. What?
Very good ang pagkain dito at talagang ano siya, tsaka yung presyo, sakto naman. Sakto sa
Wait, tama na yan. Enough na yan.
dami, quantity.
Thank you po.
Thank you po.
Hey, here!
<laughs> DJ dito.
DJ!
Yo. Baba na kami. Buksan na natin. Sakay na po. Yan.
Oh?
Perfect na perfect. Masayo po, oh. <laughs> Perfect na perfect sa family.
Go inside natin.
Yan. Napakalaki, maluwag. At talagang ano. <laughs> Yan, happy happy yung family. Sige, punta na tayo sa mismong ano natin. Pupunta na kami ngayon sa Tierra Verde. So, yun ang tutuluyan namin. Let's go! <laughs> Yan, sige, kunan niyo. Yan ang mismong ano, pa namin. <laughs>
Dito na, te? Ayan. Ah, dito lang tayo magpa-park? Ah, sa labas lang.
Yan, ito na guys.
Bukas, pasok pa kayo! Ayun, dito na
Hello po. Ayun pala eh, meron na pala eh. <laughs>
Ma'am, kayo po yung Bilados?
Di po, Dan
Tax po ba kayo?
5 po. Ako po yung si Dan Reb. Yung Reb. Reb po ang pangalan.
Baka po bilas.
Bilyatres ata.
Oo.
Po, bato, datis.
Apo, ako po yun.
May balance po kayo 2.5. Ay, nag-qualified na pala yung pala isa sa huli.
Ah, tapos na. <laughs> Opo.
Yung Bilados nga pala.
Opo.
Sir niya. Yan pong kanan na unang room mo.
Ayun. Ay, sige po.
May susi na sir doon sa labas.
Okay lang ba? Okay lang ba doon?
Apo.
Nakaganon, nakaslant lang ba ako? Pwede ba akong gumanon?
Apo.
May paparada pa ba?
May isa pa, sir.
Ah, may isa pa. Okay, sige. Sige, ganun ko muna muna.
Yung pong isa ay nasa full stand.
<laughs> Ah, okay. Sige, sige po.
Bale po kayo na may tatlo.
Okay na po ba doon? Pwede na po kami pumunta? Ah, sige.
Sa kanan, sir, yung pong una.
Okay.
Yan.
Paano yung shoes natin? Iwan natin?
Iwan natin.
Oh, let's keep your shoes here.
Da. Ayan, oh.
No.
Grabe. Ang ano, ang sarap naman dito. <laughs> Goods. Ayan, oh.
What the, there's a ladder.
You use it hard.
What's there's a ladder? Tablet naman. There's a ladder. Yeah.
So, meron isang,
There's the water.
Oh, wow. Be careful. Meron din doon?
ayan.
Mm.
Ayun, oh.
Sino doon?
Lutuan.
Ako.
Tapos may lutuan na rin doon.
Parang mas kasya kami doon din.
Pwede.
Ang kasya kayo doon. Nasa dito ako.
Tapos mga bata.
Ako lang ba mag-isa, ate?
Oh. <laughs>
Oo.
Yung pusa, oh, yun. <laughs> Ano yung katabi? <laughs>
Wala ka naman talagang gagawin dito, no? Ganito lang.
Ah, oo nga, ate. Mas ano kayo dito, te. Kasya. Dalawang kama. Ang galing naman ng ano nila.
Kulitit.
Aray!
Walang ilaw?
Mamaya pa daw, alas 6.
Ah, alas 6 pa.
Oo, based doon sa sinabi nila. Tsaka ang lamig din. Hindi nga kailangan ng ano yun, ng parang sa taong lamigin, hindi wala na.
Ang lamig nga.
Aray ko, nauntog ako.
Ayun, buti may... Ay, nakalimutan ko magdala ng kumot.
<laughs> Oh, sakay dyan.
Ako meron. Oo.
Oh, diba? You like it? Oh. Hi!
Ay, hilata lang pala talaga tayo dito.
<laughs> Ayan, oh.
May TV, Daddy, wala.
TV? Walang TV dito.
Hilata lang talaga tayo.
Wala, hihilata lang tayo dito. Oh, diba?
Walang kuryente doon.
Wala rin. Mamaya.
Mamaya pa alas 6. Oh, diba?
Hindi naman
Yan tayo.
Pero,
Ayan, tingnan natin kung anong pwedeng gawin mamayang gabi.
walang signal both.
Walang signal.
Dalawa.
<laughs>
Mamaya magpa-bonfire tayo.
Ah, sige. Bonfire tayo.
Kaya ba ni DJ?
Ah, mga kaya naman. Ayun.
DJ, careful.
So, ayan.
Ah! Careful!
Talagang malalayo ang pamilya sa ano. Sa <laughs> mga gadgets dahil walang ano dito. Walang, ano ba to? Diyos ko din, hindi ko mabuksan.
Scary. Yo, yo, E.
<laughs> Hindi ko mabuksan. Ayun. <laughs> Ayan. Ganda.
Mommy.
Hey!
Jay! Mommy? Yes?
Ayun, oh.
E, E.
Oh, ganda, oh. Pwede magluto. Almusal, ano meron dun? Tignan natin mga bro. Pwede, oh. Wow. Ayan, paligid niya mga bro. Ah, So, yun. Kompleto na dito. Meron na. So, ang sabi kasi nila, ang kuryente is nasa 6 p.m. pa daw ang ano. Kasi nga, parang generator yata sila. So, ayun. Ang lamig niya dito, mga bro. Sobra, parang, ayan oh, grabe. Nakaka-relax. Lamig dito. So, magkano ba ang kuha namin dito for 5 persons? Yun, 5,000 pesos. Tatlo kaming adult, dalawang bata. Ayan. Yung maganda. Ayan, may lutuan. Ayan na, may ano, yan. Kompleto sila. Pwede ka magluto. Ayan. Sapat naman. Dalawang ano, dalawang,
I have mobile data, mommy.
ayan, ayan, sila.
Mobile data?
I'll get your tablet later.
Itong CR.
What?
Tada! Uy, pwede.
Use the talent.
Ah, meron.
Okay.
Use the talent.
Meron.
Okay, hello.
Use the talent.
Use
No. Use the talent.
Ay, wala pa pala. Wala pa palang ilaw.
How am I gonna check my
<laughs> Ayan, ayan, oh. Ayan ang CR. Alright. Yun, oh. Yun, oh. Oo. Ayan. Yes. Wow. Ayun, oh. Diba?
Medyo delikado pala sa bata.
<laughs> Ah.
No? Huwag na lang pala.
Yun. Te! Nandito na parcel mo! <laughs>
Sabi nila, pag ganyan, no? Tingnan mo yung dahon.
Ano? Oh.
Tingnan mo yung dahon sa baba. Ay, nawala na.
Bakit?
Yung
Ayun guys. Pwede kang mag-billiard dito. Ayan. Tapos meron siyang swing na buwis buhay. <laughs> Pag hindi ka nakakapit, dire-diretso ka sa baba. <laughs> Ayan o. Parang ano, swing up ano. Swing siya na ano na. <laughs> Tuloy na. <laughs> So, ayun. Ang ganda, sarap, sarap dito. Ayan. Kitang-kita mo yung buong tanawin, di ba? Ayun oh.
Layo eh. Maricel! Ito na ang parcel mo! <laughs> Ayun. Oh, naligo ako.
Cold.
Cold.
OMG.
Cold na cold. <laughs> Kain tayo. <laughs> Kain tayo. Sinigang. Tamang-tama sa panahon dito. Ay, binuhos sa akin. <laughs> Mainit na sinigang. So, update dito sa gabi na napatakbo ng generator yung kuryente dito. So, 6 p.m. hanggang 5 a.m. Yun. Pwede may charge yung mga cellphone mo. Ganyan. Ayan. Tapos ito tsura nito dito. Ayan. Ayan mga bro. Ayan o. Ang relaxing, ang lamig. Grabe. Talagang ang hangin. <laughs> Sobra. <laughs> Ayan, taong lamigin. Isang halimbawa ng taong lamigin. Ayan. Ayan, nakaganyan dyan. Kain tayo. Wow! Wow! Parang aircon na malakas ang hangin.
Okay mga bro, so dito ko na tatapusin na aking vlog. So yan. More videos to come and more adventures dun dito sa MUX namin. So gusto ko lang din makita kung ano yung history namin dito sa MUX para magkaroon kayo ng idea kung maganda ba ang MUX. Yan. So far, sobrang satisfied ako ngayon dito sa sasakyan na to. Okay, so thank you for watching. Bye-bye.